Uy, ba't mo hinalo? Hilaw yan ah. Hilaw pa yan? Ha? Bakit hinalo?
Intro tayo, what's up mga kalupit?
Grabe pala yung lugar na to guys. Masyadong matao. Ito yung pwesto ni Hiwaga, no? Ito yung pinakaunang pwesto niya. Pero dahil alas singko pa lang, ah, hindi pa sila nag-start. Pero andyan na yung mga tao. Mamaya six P M pa. Itong bagong pwesto ni, ni Hiwaga, doon lang sa unahan, no? Baga parang ginawa na extension yung lugar na tong pwesto nila. Ayan lang. Um, walking distance. So ang ginagawa pala ni Hiwaga, papunta doon, papunta dito sa kabila. Yeah. Ah, walking distance lang, mga, mga limang tumbling lang ni Hiwaga. Nandito na siya sa kanyang ah, bagong pwesto na naka, ano siya, naka-fix. Madali, may bus, di tayo badat. Ito yun, ito. Ayan. Along I B P Road pa rin ito, pa rin ito, ah. I B P Road. At marami na mga vloggers ngayon dito. Ayan si Hiwaga guys, oh. Pinagpipicturan na ng mga tao si Hiwaga.
Panalo po.
Hello Hiwaga, magandang hapon.
Ay, hello po.
Dalawa na pala pwesto mo, doon yung dati.
Opo, yung dati ko.
Tapos, paano yon?
Every ano lang po dyan, ah, gabi.
Sa gabi dito, twenty-four hours ka dito.
six P M hanggang four A M dito po twenty-four hours na po.
Ah, so saan ka magstay dito?
Pag ganun lang po.
Lakad-lakad.
Hmm.
Ah, okay. Ah, kumusta naman? Na nakita namin sa video nyo, nag-meet na kayo ni Diwata. Anong pakiramdam?
Masaya kasi niyakap ko siya na nakita ko siya.
Ah, binigyan mo siya ng unli hug?
Yes, only hug talaga.
At siya?
Only hug, only kiss, only love.
Oh, ganon. Wow.
Pati si Ma'am Rosmar, hinag ko din po.
Ah, wow. Ah, ito pa, may isang tanong tayo sa'yo. Kumusta naman ang love life ni Hiwaga?
Ay, wala po akong love life po. Single po si Hiwaga.
Wala.
Kasi inuuna, priority kasi ni Hiwaga yung mga family.
So single.
Yes po.
Talagang pamilya.
Yes po.
Pero walang balak magka-love life muna.
Hindi ko naman sinasara yung pinto, diba?
Ah.
If ever, sa tamang panahon siguro.
Kasi si Diwata, pag tin-interview namin siya, tikim-tikim lang daw muna siya.
Ah, okay.
Ikaw ba?
Ako siguro, magkaiba kami talaga.
Wala muna tikim-tikim.
Ah, wala po.
Ah, so, si Hiwaga isang dalagang Pilipina, tama ba?
Yes po.
Ah. <laughs> Very good. Thank you, Hiwaga.
<laughs> Thank you.
Okay, titira. Kikakakain ako mamaya sa inyo.
Ah, sige po. Sige.
Okay. Ayan, interview natin si Hiwaga.
Yan ang sa kakamadali ko, sir, oh.
Ano yan? Bakit ganon?
Sa kakamadali kanina, hindi ko na malayan.
Ay!
Tumakbo na lang ako. Nalama, namalayan ko na dito na ako.
<laughs>
Sabi ko,
Ah, twenty-four hours ka ba?
Opo, ito po.
Ah, okay.
Pero natutulog ako five hours, so pahinga. Okay na po sa akin kasi everyday may vlogger na pumupunta, nag-interview. So kailangan natin harapin kahit pagod.
Oo, kasi nga, grabe trending ka ngayon kahit saan nakascroll kami sa Facebook, parang ang mukha mo palagi nakikita namin.
Thank you po, thank you talaga. Thank you sa lahat po na sumusuporta kay Hiwaga, na naniniwala at sa pagtitiwala.
Okay.
Yan. God is knows. Thank you so much.
Wow, thank you so much.
Laki ko. Bangka. Saglit lang, tatakbo lang ako.
Pila na tayo guys kasi gutom na ako. Kapila na tayo ngayon dito guys sa Hiwaga Pares.
Nung malapit na ako dito sa counter habang mag-order na, bigla silang nag-refill ng sabaw. Ayun, nag-aantay muna tayo kasi konti na lang din natira eh. So habang naglalagay si ate ng sabaw, may bigla akong napansin dito, may nilagay si kuya. Ayan oh, hilaw na taba guys, hinalo niya sa sabaw. Although may apoy naman ito, pero hilaw pa yan guys. Ayan oh, sineserve na agad. Bigla tuloy ako nawala ng gana. Pero bago ako umalis sa pila, kinonfirm ko muna kay ate yung nagsiserve kung hilaw ba yung nilagay na taba.
Luto na ba yan? Yung nilagay na taba? Luto na? Hilaw pa?
At sabi niya, oo, hilaw daw.
Hilaw pa yan? Ha? Bakit hinalo? Ano ba na?
Patay mali siya na lang si ate, hindi na niya ako pinansin. So umalis na lang ako guys. Since nagutom na ako, naghanap na lang ako ng ibang makainan.
Bossing, ikaw ba? Ito ba yung Bathala Pares Overload? Yes, sir. Ako po. Ito guys, ang Pares Overload ni Bathala. Grabe puno. <laughs> Grabe oh. Tikman natin yung kanyang uh, lechon kawali at saka chicharon bulaklak. Ito ako chicharon bulaklak muna. Parang may kakaibang lasa. Para siyang may halong peanut. Sarap. Lechon. Kamusta boss? Anong lasa? Okay naman, sakto lang. Masarap ba?
Nasarapan naman ako sa